Hello guys! Welcome back to our channel. So for today's video ay kauuwi nga lang po namin dito sa DRT dito sa Kalawakan dahil nga po nanggaling kami doon sa San Miguel, Bulacan. So sinundo nga po ako ng asawa ko at inihatid naman po niya si inay. Ayan nga po't pagbaba namin sa may kolong-kolong ay syempre eto na nga po't namitas na ulit kami ng okra. Grabe guys, sunod-sunod talaga ang pagbunga ng okra dito. Every other day ata ay pwede kang mamitas. So, hayaan nyo na po yung short nung asawa ko kung butas-butas. At yan po talaga ay gusto, gusto po laging sinusuot ay yung mga butas-butas pa. O di doon po sa mga masisipag at lagi pong nanonood ng aming mga videos, maraming maraming salamat po. Paki-follow po ang aming Facebook page at paki-subscribe po kami sa aming YouTube channel. Maraming maraming salamat guys. So ay eto na nga po at apakadami pa rin naming nakuha kahit nung isang araw lang po ay pumitas na rin kami pagkadating po namin galing Basyo. So eto nga raw pong okra, sabi nga po ni tatay ay dalhin namin sa Basyo. May mga napitas din po kami na inilagay ko muna sa ref para naman po kako fresh fresh pa ng kaunti. At grabe guys, kung mapapansin nyo, napakabibilis nga pong tumaas nitong mga okra na to. Yan nga po, at mas matataas pa sa asawa ko. Tapos nga po ay napakarami ng bunga ang nakuha namin dito. Eto nga po palang gulayan dito malapit sa bahay ay syempre puro mga tanim yan ni inay. Tapos guys, doon pa sa bundok, mga tanim naman ni tatay. Napakalaking tulong guys ng may tanim na ganito, lalo na't kung malapit sa bahay kasi nga syempre fresh mong mapipitas, mapailagay sa ulam, 'di ba? Tapos, yun nga po, nadadala pa namin sa school, hindi na po kami bibili. Nakakatipid din kahit papaano. Kaya guys, kung may mga baka-bakanteng pwede kayong pagtaniman or kahit doon sa lata lang, sa timba, ay taniman nyo na guys. Kasi iba talaga kapag may tanim kasi syempre makakatulong din yun para hindi na tayo gumastos pa kasi apakamamahal ng bilihin ngayon. Bukod nga pala guys sa okra, may tanim din si inay dito na gabi. Yan nga po't naglalakihan. So may tanim si inay gabi na sa San Fernando, meron po yung pwedeng laingin at yan nga po. Masarap guys na lang sahugan ng suso. Eto na nga po't may suso pa akong nakita sa dahon ng gabi. Yan nga po't may mga mais pa. Eh, sabi nga po ni inay ay bibinhiin niya yan para po sa susunod ay mas marami syempre. Meron din guys tanim dito si inay na alugbate at yan nga po napakarami ding pasaw. Pasaw kasi ang tawag dito sa amin sa Batangas. Tapos nga po dito naman sa Bulacan ay saluyot. O diba guys, ito malapit lang din to guys sa bahay. So malapit kami sa sapa, kaya naman kung mapapansin nyo siguro ay Talagang napakagaganda ng tanim ni Inay kasi nga po banlik yung kanyang pinagtaniman. So ito nga po, kasama ko pa dito si Jukjuk talaga. Oo, ito talagang aso na to. Kahit pipilay-pilay yan guys, sama pa rin yan ng sama. Buti nga guys, nakarecover yan si Jukjuk kasi nga po 'di ba nagkaroon ng injury yung kanyang paa, hinilot nga po ni Inay. So ayan nga po, libre rin guys yung suso <laughs> dito sa amin kasi nga po malapit kami sa sapa. Maraming salamat po sa panonood. See you sa next vlog!